Sa pamamagitan ng isang Memorandum of Agreement, nagsanib-pwersa ang Department of the Interior and Local Government o D I L G at Commission on Elections o COMELEC upang labanan ang pagbili, pagbenta ng mga boto at iba pang katiwalian sa nalalapit na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E. Ang nasabing M O A signing ay bilang paghahanda sa simula ng kampanya para sa nabanggit na eleksyon. Pinangunahan ni na D I L G Secretary Benjamin Abalos Junior at COMELEC Chairman George Garcia ang paglagda sa kasunduan na ginanap sa Camp Crame, October eleven, araw ng Miyerkules. Layo nitong makipagtulungan sa iba pang mga ahensya ng pamahalaan, mga citizens arms at iba pang stakeholders upang matiyak ang pagdaraos ng malaya, maayos, tapat at mapayapang halalan.
Napaka-importante po yung uh, lalagdaan natin sapagkat alam nyo, yung hamon at laban patungkol sa pamimili ng boto at pagbebenta ng boto ay hindi po laban lamang ng COMELEC. Ito po ay laban ng lahat. Laban ng lahat ng nasa pamahalaan, laban ng lahat ng Pilipino.
Importante, hindi lamang mapayapang eleksyon, hindi lamang matahimik na eleksyon, higit sa lahat, isang eleksyon na galing sa puso, na iluluklok natin ang tamang iluklok para mga leader natin dahil tatlong taon yan, tandaan ninyo. Once magpabayad kayo at bulok ang mailagay nyo, don't expect na gaganda ang barangay nyo. Sigurado mabubulok.
Ayon kay Chairman Garcia, habang maaga pa ay nais nilang maglatag ng standard na susundin ng mga kandidato. Inihalimbawa ng opisyal ang naging obserbasyon nila na walang nagkalat ng mga tarpaulin at campaign materials sa mga pader at kabahayan.
Kung kaya naman, ngayon pa lamang gusto po natin mag-set ng standard. Ngayon po, para wala tayong eleksyon. Wala kayong nakikitang tarpaulin, campaign materials, o anumang polyetos na naglipa na sa bawat kalye, sa bawat kalsada at sa bawat pader ng ating mga bahay. Kaya naman pala, pwede naman pala.
Bagay na pinuri ng kalihim ng D I L G.
At ngayon pa lang, gusto kong i-congratulate ang COMELEC. Tama po sinabi ni COMELEC chairperson, sa lahat ng intramurals. Ngayon ko lang napansin na yung pre-campaigning ay wala akong nakikita ni isang poster. Hindi ba?
Kaugnay nito, nais din na ipakita ni Chairman Garcia sa lahat ng mga kandidato na seryoso ang COMELEC na kasuhan at huwag iluklok sa pwesto ang mga kandidato na lumalabag sa patakaran sa pangangampanya. Anya, as of October eleven, twenty twenty-three, mayroon ng anim na libong kandidato ang nabigyan ng show cause order at kulang-kulang isang daan na ang na-filean ng disqualification cases.
As of today, meron na po kaming anim na libo na nasa show cause order at kulang-kulang isandaan na finailan ng disqualification cases. It is our commitment that before October thirty, we will disqualify candidates to prove to them that the COMELEC is serious, so serious in our fight against premature campaigning.
Samantala, sa darating na Oktubre labing-walo na magsisimula ang kampanya para sa halalan ng mga opisyal ng mga barangay at S K na magtatapos naman sa Oktubre twenty-eight ng taong kasalukuyan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.